Ayan, magandang magandang araw sa inyo mga kalahi. Tila habang lumalapit at lumalapit ang araw ng aking uh, forty-seventh birthday, is tila din marami rin tayong dapat asikasuhin. Kung mapapansin nyo, ang pangit na itong tambak-tambak na lupa kasi pinatambakan ng mga tricycle driver para lumawak-lawak ang kanilang pwesto. Ngayon naman, <laughs> si Cacao, yung aso natin ay nandito. But anyway, ngayong araw na to gusto kong talakayin yung suggestion na topic na binigay sa akin kagabi ng aking bayaw, no? Yung boyfriend ng aking kapatid na si George. Uh, nanaginip daw kasi siya na meron daw siyang power. At sa power na yon, sinabi niya na meron daw siyang kakayahan na buhayin ang mga patay, pero may kapalit na buhay na magmumula sa kanyang, sa inyong loved one. Para sa akin, dapat bang buhayin muli ang mga patay? So ano ang mga consequence nito? Ito ang aking katugunan, no? Para sa akin, maganda nga po na uh, magkaroon tayo ng kakayahan. Bilang manghilot, ito po, bilang manghilot, wala tayong kakayahan na buhayin ang mga patay. Ang kaya lang natin gawin ay dugtungan ang buhay at tulungan ang mga taong buhay na ma-enjoy nila ang buhay nila, no? So hanggang doon lang, at pangalagaan at gawing ligtas ang kanilang katawan at ang kab- kanilang kabuuan. So para sa akin, ano ba ang um, kasi nung unang panahon akala natin masaya na mabuhay ulit ang mga patay. Uh, sa pagkakataon ko or sa sitwasyon ko, iniisip ko kung bubuhayin ko ulit ba ang nanay ko na limang taon ng patay. Uh, napag-isip-isip ko na kung siya'y mabubuhay ulit, anong mangyayari, no? So aasa na naman ulit kami sa kanya. Tatanggap na naman siya ng mga problema at yung karamdaman niya is madaragdagan, diba? So I think bilang isang manghihilot at binabaylan, ang pagbuhay ng patay ay ay talagang kailangan pag-isipan, no? Um, actually, hindi natin ka- pwedeng baliin ang batas ng kalikasan. It is part of the law of nature that we will die. At pagkatapos nating mamatay, anong mangyayari? We are being transformed, no? We are being transformed. Yun naman ang totoo eh. Pag namatay ka, after mo mamatay, mabubulok ka yung katawan mo. Yung katawan mong mabubulok, kakainin ng mga insekto at maibabalik sa lupa.
And in that way, is natatransform tayo. So nagiging kapaki-pakinabang tayo sa lupa. Kung ngayon ay wala tayong pakinabang, sa pagpatay na tayo, magiging kapaki-pakinabang tayo. Pero ang usapin ito ay patungkol sa katawan lang. Pero yung kaluluwa natin, ito'y babalik sa may likha. Whether na ikaw ay gumawa ng mabuti o masama, lahat tayo, lahat tayo automatically, babalik tayo sa Panginoong may kapal. So, paano nangyayari na ang kaluluwa ay napupunta sa impyerno at napupunta sa langit? So, ibang usapan po yan, no? I think na-discuss na rin po natin yan sa mga previous vlog natin. Pero tatalakayin natin sa mga susunod na pagkakataon. O, kung pipilitin niyo ako, pwede kong talakayin ngayon, no? So, ang tao, mayroong kahihinatnan. Ang katawan pupunta sa lupa at ang kaluluwa ay pupunta sa may likha, sa Panginoong may kapal. So, ang tao, yung kaluluwa ng tao, maaring man, uh, um, magpahinga kasama ang Panginoong may kapal o maaari din na isilang muli, no? Kung it, kung kanyang nanaisin na isilang muli, lalo na kung hindi pa tapos ang kanyang negosyo or business, di ba, dito sa buhay. So, kukumpletohin niya ang aralin na dapat niyang matutunan habang nasa lupa. Pero merong iba, no, ibang, uh, ibang kaluluwa na nagiging espiritong gabay, nagiging abyan, no? At meron namang iba na nagiging busaw. So kung paano nagiging abyan at magiging busaw, yun po ang dapat niyong pakaabangan sa ating susunod na vlog. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat sa inyong pagtutok. Ito po ang Apo Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. At nandito po tayo sa Templong Anituhan. Nagsasabing mayari na, pag-asa atin. Paalam!